Eh, syempre, sa buhay mo, si mama mo yung boss mo. Eh, sa puso mo naman, sino ngayon ang boss mo?
Alam niyo naman siguro kung sino.
Syempre, bilang babae, masarap kapag sinasabi mo sa bibig lumalabas.
Alam niyo namang lahat na si Sarah ang laman ng puso ko ngayon.
Si... Yee! Yee! Diyan ako believe sa'yo eh.
O, teka lang.
<laughs>
Alam mo, pare ang tanong mo sa akin, pwede ako naman yung magtanong sa kanya para, ha?
Mamaya ka pa. <laughs> Mamaya ka pa. <laughs>
<laughs>
So, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Um, na proud ako sa kanya. Uh, she's a very strong woman and um, uh, gusto ko sabihin sa kanya, nandito ako para sa kanya kahit anong mangyari.
Yee!
And yun, um, na-miss ko na siya at malapit ko na rin siyang makita. So, I'm looking forward to it.
Oh. Wow, ang sweet, ang tamis. O sige, ibahin ko na bilang parang tinatawag.